Morning guys, magpapapisa tayo ng itlog. Kasi galing to dun sa isang tropa. Buksan muna natin. Itlog to guys ng ano, ng Oriental chicken, Orientals. So titingnan ko kung ano, ipopost ko na lang yung ano niya, yung tatay nito saka yung nanay ng itlog na to. Sayang kasi guys yung maglilimlim. So papalimliman natin. Ayan guys. Oh, dito pa yung gamot. Mag-inject tayo mamaya sa ano, sa ating alaga. So tabi muna natin to guys. Picture mo. Balik tayo dito guys. Oh, bago natin palimliman yung itlog doon, buksan muna natin to. Kung anong laman nito. Tiyaran! Manok din yung laman guys. Ayan. So dalawa yan guys. 2 months old. Ah, magto 2 months pa lang pala. Magto 2 months pa lang to. Kaya may leg band. 19. Yung kasama niya is 50. So tingnan natin guys kung pogi. Ayan.
Video ka pa. No. Tingnan nyo guys, pogi ba? Oh. Magkapatid yan guys. Ayan. Ayan. Against the light. Yan. Yan. Oh. So, ayun. Buksan na natin kung ano yung laman ng box. So, stay tuned lang guys. At may bubuksan pa tayo. So, ayun guys. Magpapalimlim tayo. So, ito guys, tong itlog na to, galing to sa hulo. Palulumluman natin dito sa Bisaya na manok. So, ayan. Bali, siyam to na itlog. Ah, 10 itlog. So, isa-isahin lang natin. Isahin natin. Ito, isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. O, pabala natin guys. Anim, pito. Walo. So, siyam. 10. So, pinalitan natin guys yung itlog niya. Ayos. Ayan. 10 itlog. Ayusin natin. May 10 itlog tayo ng hulo dito. Ayan. Yes. So, malungkot yung chicken natin guys. Ayan o. Malungkot. Parang sisipunin guys. Pero tinimplahan ko na yan ng Tatak Excellence ng Broxytil.
Ari ang bunga to di sir, oh. Ano na amo to siya ginpalumlom ko. Ginawas ko itlog ya to. Na.
Ayun. Good morning guys. Magandang araw. Katapos ko lang magbigay ng patuka sa mga alaga. Ayan. Ayan guys, 45 days para sa December. 10 pieces. Ito yung magto 2 months old natin na Japanese Shamo. Yan. Galing to kay tropang Jericho Tumago. Ito yung Goblin Hatch natin guys. Oh. Ayan. Goblin Hatch. Derasa yan guys. Dito naman yung inahin. Ayan. Inahin yan guys. Diyan natin pinalimliman yung 10 pirasong itlog ng mixed breed natin na ano, na hulo. Then ito yung mga derasa natin na hatch. Peruvian ex hatch. Yan. Peruvian yan. Minix natin sa hatch. Ayun. Nagpa-chainsaw ko guys ng ano, yun, para sa mga sisiw natin na derasa. Yan, si Luna, ang aking Doberman. Good morning. Ito yung Thai Dragon ni pareng Christopher Binancia. So, ayan, may dalawang pirasong sisiw. Isang, ano siguro yan. Sure na yan, yung isa, isang inahin, saka isang babae, saka isang lalaki na talisay.
So good morning tour muna sa bago nating yard. Yan. So ito pa yung mga kalat nung una kong breeding pen. So binago ko to guys, no, kasi galing doon sa loob, nilipat ko dito sa labas, sa tabi ng kalsada. So dito natin itatayo yung bago nating breeding area. Ayan. Ayan. So may orientals din tayo rito. Mixed orientals. Ayan. Busy. Busy sa pagtuka. <clears throat> At ang nagpapalakas dito guys, pinaka maganda kong breed dito guys, ito. Yan. Napakalaki niyan guys. Ano yan siya? Laret mix sa Shamo. Pero ang ginamit dito siguro ni brother guys is ano, hindi pure na Shamo, pero nakuha niya yung laki nung Shamo. Ang tawag ko dyan guys sa kanya is ihaw lines. Pang mix ko yan sa ano, pang mix sa mga pang-ihaw natin na Bisaya. So yun na muna guys ngayong umaga. Stay tuned lang at mag-aano muna tayo, maglilibot-libot sa kanila. And sasabitan ko to mamaya ng ano, dahon ng malunggay for extra vitamins.